Ayan, nakapagsapay lang kami guys. Hello guys, good morning once again. Welcome back again to my YouTube channel guys. So kagabi naglaba kami guys, ano? Ayan, naglaba kami ng maaga kagabi para today makakaalis kami. May biyahe tayo ngayon. Let's go. Pero sandali lang. Intro muna tayo. Ready for ride.
Saan yung isang helmet?
Ito, dito. Ayan, panibagong rides tayo today.
Tuyo na yan.
Alright. Pampanga tayo ngayon.
Ah, siguro.
Sakay.
Ha? Harap? Oh. Bye.
Yung gulong. Kaya kailangan natin mag full tank guys. At malayo yung biyahe natin ngayon. So, meet up kami ngayon sa SM San Fernando, Pampanga guys. So, balik tayo ng Mexico. 30 full tank. Let's go! Shout out! Yahoo! Ayan, dito na kami dumaan sa ano guys, sa Francisco. So, ang tagos natin dito guys is San Jose, Quezon. Alright guys, palabas na tayo ng San Jose, no? Nandito na tayo sa Santa Maria kasi matraffic dito sa lugar. Alright. Nandito na tayo sa Bocaue guys, no? So, nakalabas na tayo dito. Alright guys, so hangaba na lang binaybay namin, ano? Naghahanap kami ng East-West para makapag-withdraw. Kasi gutom na kami. Kaya ito, hanggang ngayon, wala pa rin kami makita ang East-West na bangko.
Ayan guys, pasok na tayo ng Malolos. Ano? Sana may makita tayong bangko dyan. Kahit video, pwede na. May nakita kami yung video, kaso ang dami nakapila guys.
Alright guys, papasok na tayo sa boundary ng Malolos guys. So, makikita na naman natin yung arko dyan guys.
May nakita kaming ano, Jollibee guys. So magagamit na natin ngayon yung matagal nang nakatago sa akin na gift check ng Jollibee. So galing pa yun dun sa pinag-dutyhan ko before. So drive thru na lang tayo guys. Tingnan natin kung pwede pa yung gift check na. Alright. Alright. Magagamit na natin yung gift check guys. Okay lang ba ito ma'am? Gift check? Tatanggapin pa ba yan?
Oo, okay lang.
Okay pa. Yun, Y1 na lang.
Ilan po?
Dalawa. Magdagdag na lang ata kami.
Ano po agad?
Magdagdag na lang ata kami. Ano kukulang?
Dalawang Y1.
Ayan.
Bali, 190 lang po.
Ay, 190 lang ba? <laughs> Ah, ganun ba? <laughs> Okay na yan. Ayaw mo na. Okay na yan.
Pero magkasya dyan.
Sige.
Ano po yung drink?
Ah?
Ano po yung drink?
Drinks daw, Sprite.
Sprite po. Pareho po. Oo.
Di ba pwedeng may 10 na lang? 10 na lang naman yun ano. Pwede.
Or gusto niyo po, large na po isang drink.
O sige. Para wala nang barya. Ayun, ang galing ni ma'am. <laughs>
Or dito lang po
Saan tayo kain? Sa labas na lang. Doon na lang sa may puno na akasya.
Ay, sir, bali, add na lang po sila 10 pesos po.
Oo. Okay, thank you.
Thank you. Thank you po.
Ayan, burger lang tayo. At yun lang yung kaya ng budget natin. Wala tayong cash. Wala tayong pangkaskas. <laughs> Okay, thank you. Ayan, nandiyan na. Pasulot na kami. So maghanap tayo ngayon ng masisilungan. Ayun, maghanap tayo ng masisilungan. Kaso, banda rito, wala ano guys. So exit na ulit ta. Pasok na pala tayo ng ano, ng Exit na tayo ng Balagtas kanina. So dito wala kami makitang mga puno-puno. Pwede na dito guys, oh. May puno na kami dito. Ayan, sa wakas, nakakita yun ng puno guys. Whew! Gutom na gutom na kami. So, alas 12 na guys. Ayan yung gift check na yun, galing pa kay Ma'am Luna. Thank you Ma'am Luna, no? Yan yung souvenir ko sa simbahan nung nandun pa ako. Kain tayo guys. So ito lang guys yung na-order natin. Burger lang, yum, saka french fries.
Wala pong.
Paalala lang guys, ano, paalala lang guys. So kahit saan tayo pumunta, pag may mga basura tayo, huwag kayong magtatapon kung saan, dalhin na lang natin guys. At doon natin itapon sa tamang tapunan guys.
Let's go! Pagkatapos din kumain guys, gaya naman tayo ngayon. Yahoo! Ayun, may nakita kami East West dito. Sana hindi naka-offline. Naka-offline ata. Ayun, offline nga.
Hindi lang offline, blackout.
O, walang ilaw daw yung machine, so hanap tayo ng iba. So ang hirap ng ganito, no? Bibiyahe ka na walang kapera-pera guys. So wala talaga tayong magagawa. Bumibiyahe kami na walang pera guys.
Pagkawit si Kuya. <laughs> Sobrang init. Ah, tumirik na naman yung araw. Buti pa kanina. Lilim, oh. Araw. So, mag-aalaw na guys.
Alright guys, malapit na tayo, ano? Natatanaw ko na yung arko, no, sa Fernando Pampanga guys. So, malapit na. Ilang minuto na lang, nandito na tayo sa SM. Alright guys, nandito na kami sa SM, no? SM Pampanga. So, antayin lang natin yung eyeball namin dito or yung ka-meet up natin dito guys. Ayan. So, dito lang yung tapat ng SM Robinson. So, nandito lang kami sa Tambayan.
Wala pa silang message sa akin kung nandiyan na sila o hindi. Kaya antok lang to ako, kaya idlip muna ako guys.
Punta na tayo ng ulan tayo.
Ayan guys, andyan na sila guys. So,
Ikaw, kami,
hindi kayo yon. Iba yung puti, nakita ko. <laughs> Diretso lang kayo kuya. Ay kuya. <laughs> Diretso na tayo. Sige kuya. Bye. Ayan, okay na. Okay kuya. Ayun na, malakas na ulan. Sana hindi tayo maabutan. Ano yung bundok Arayat, oh. So, malapit na tayo guys. Makarating sa farm. Nasa likuran yung ano guys. Ayan, ginagawa yung tulay. Sarado na naman din sa tulay. Isa. So, yung dati, doon tayo dumaan sa kabila na tulay. Ngayon naman, itong unang tulay. So, ayan, rough road yung dinaanan natin ngayon guys. Kasi yung tulay nga doon sa may ano, patawid doon is under construction. Ayan, dito tayo dumaan sa puro buhangin. So, ang lakas ng hangin at dahil sa gawa ng ulan doon. Ang lakas ng ulan doon, no? Sana hindi tayo abutan ng ulan. Ayan. So, maambon na guys. So, yun, no? Araw sa likod, pero <laughs> dito sa kabila, maambon. Ayan, no? So, wala pa naman. Ay, lakas doon, no? Sa kabila. Mga pakwan guys, oh. Mga pakwan lahat yan. So, alright, nandito tayo sa farm. Ito na. Nandito na tayo sa katotohanan. So, buti na lang hindi pa umulan. Ambon-ambon lang. Ayun na, oh.
Bukas ba yan?
Huwag ka lang bumaba.
Malamang. Eh, matutumba ako. Gago ka.
Tumalikod.
Ayan na yung corn! Do! So, sa wakas, nag-meet up na din sila, kuya at sila uncle, ano? At yan, habang nag-uusap sila, may kasamang kape. Do! Ah, nagsipagsilungan yung mga baka. Ang lalaki, oh. Puro inahin. Ayun yung mga maliliit. Yung dating nabidyoan ko dito na maliit. Ang laki na siya. Sobrang laki na. Ito, papakain nila yung ano. Kinakain pala nila. Ay, kinakain nga nila, oh. Oo. Kinakain nila.
Ano, all pakwan kinakain ng baka.
Parang kabayo. Yung kabayo, gustong-gusto naman yung apple.
Namimigay lang kasi.
Eh, Mati. Kuya, thank you sa pasalubong ko, kuya. Maraming maraming salamat.
Ha?
At God bless you.
Alright guys, so hanggang dito na lang guys yung magtatapos ng aking video today. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please click the bell button bell below, like and share it. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video. Bye!
Ayan, oh, tumigil na lang kami sa ilalim ng aratilis. So medyo makulimlim dito at malamig yung hangin. Kaso huwag niyo gagayahin to guys, oh. Puro tinatapunan lang nila ng basura eh. Saan pupunta yan, di ba? Ayan, oh. Kalat. Huwag na huwag niyong gagayahin yung guys.